Okay. Let's go kamotor. Alis na ako. So, ikot lang tayo. Magpagas lang ako doon mga kamotor na sa taas. Okay. Let's go. Solo flight. So, <laughs> parang nagtampo pa sa nagtampo sa akin yung kaibigan ko mga kamotor. <laughs> So, ayos lang yon. Ganun talaga. <laughs> Pero hayaan natin mga kamotor. Sunod araw okay na yon. <laughs> Shout out Meet Moto Vlog, ano? <laughs> So tayo hindi natutuloy sa Baguio kami ngayon, no? Dapat magbagyo kami. So i-erase it na lang, no? So mayroon tayong ibang gustong kasama papuntang Baguio. So shout out kay Ards Moto, ano, Moto Vlog. So ganun din siya. Gusto ko sama sa Baguio City, no? Yun. Talagang mumog. <laughs> Kasi sir, salamat ha. Sige. Okay, salamat. So dito tayo kamotor, no? Papunta tayo ngayon ng Infanta Quezon. So isa lang ang baterya ko ngayon mga kamotor dahil yan nga hindi ko na i-charge. Hindi ko na i-charge yung ano. Shout out sa lahat ng kasabayan ko ngayon sa daanan. Ride safe mga kamotor. Oh. So tagal ko rin hindi nakabiyahe na dito mga kamotor, ano, sa lugar na to.
Tagal ko rin hindi nakabiyahe, gawa nga nung napa-expressway kami. So uh, next week magpabagyo kami, no. So ikot lang tayo ng ikot lang ako ng ano, Infanta Quezon. Pagkatapos uwi, uh, dadaan ako sa aking shop sa Tanay Rizal at saka sa Teresa. Kumbaga, itotour ko na kayo mga kamotor, ano? <laughs> Panoorin nyo video ko ha. <laughs> Itotour ko kayo. So, sinong hindi nakapunta ng Infanta Quezon? Oh, ito na mga kamotor. Ito na yung time na panoorin nyo ang video ko. So, tamad. Medyo tamad tayo mag-vlog kayon kamotor, ano? Ah, tinatamad ako eh. Pero ngayon, ah, solo flight ako, sisikapin ko yung <laughs> mga pag-share ako sa inyo ng video, no? Kahit pa isa-isa. So, start pa lang naman tayo mga kamotor, no? Gawa nga nung binago ko yung aking pangalan. So, andito na tayo sa area ng Inarawan, no? So, yun, no, mga kamotor, no? Andito na tayo sa ano to, may malapad na kalsada dito, going to Boso-Boso na. So, panoorin nyo ang video ko mga kamotor at kayo ay aking itotour doon sa Infanta Quezon. So, wala lang. <laughs> Tambay-tambay lang. <laughs> Wala naman tayong ano mga kamotor, no? Panoorin nyo lang yung view. So, enjoy the view na lang mga kamotor, no? Dahil nandito tayo sa kabundukan. So, kagaya ngayon, napakainit ng panahon. So, bagay itong ating ginagawa ngayon dito sa ating pamamasyal dito sa bundok. <laughs> So dito na tayo mga kamotor.
Sana magkasya itong aking ano, bar, <laughs> baterya ko. <laughs> Shout out! Naka-jersey lang ako ngayon mga kamotor, o gawa nga nung napakainit ngayon ano. So syempre hindi na rin na tayo magpabilis-bilis ng takbo gawa nga nung wala tayong ano uh, protection sa ating katawan no. So dito lang ako naka-pants lang. So yung ating inano dito sa paa, saka riding boots. Naka-riding boots tayo mga kamotor. Sana mapagkasya ko tong isang <laughs> baterya hanggang doon makarating sa Infanta. <laughs> Pag hindi, short tayo mga kamotor. <laughs> Tag-iisang baterya lang ngayon dala ko. Isa sa GoPro, isa din sa Insta three sixty. <laughs> Shout out sa lahat ng aking madadaanan ng mga kamotor natin. Shout out sa inyo lahat. Woo! <laughs> Ingat lagi mga kamotor. Enjoy, enjoy the rides. Ang dami nila grupo. Oh. Shout out sa lahat na nasabayan ko sa highway, ano. Kay mamotor man o, maapat ang gulong. <laughs> Ah, pagpapultang na ako doon mga kamotor, ano. Yun. Yun na, andito na tayo mga kamotor. Bakbakan. <laughs> Ang dami kasabayan sa kalsada, oh. Yun, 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 yun.
So hanggang ngayon mga kamotor, hindi pa to napa-remap yung <laughs> aking motor, ano. Pero ayan, pinag-ipunan pa. Medyo mahal pala yon. So sana bago ako makapag-rides ng Baguio, kasi hindi nga natuloy ngayon, dapat ngayon, so maparimap ko na to. Pag-ipunan ba. So yun. So let's go mga kamotor, ano. So nag-ayos lang ako ng baterya. Gawa nga nung fully charge mo naman to mga kamotor, kaya lang ayaw, ayaw amano kanina, ayaw mag-on, ayaw gumana. So inayos ko lang doon ng saglit. Kasi ano pa yun eh, eighty-three percent pa. So mataas pa naman yung ano niya, yung bar niya. So yun. Parang madilim doon, no, sa area na yon. Oy. <laughs> Baka ulanin tayo ngayon. Parang madilim yan, no. Parang ulan. Ano kaya yan? Ulan kaya yan, mga motor? So ako ngayon, walang G B box pala ako ngayon. Ito, naka G S o B M W. Mayroon siyang ano, meron siyang G B box. Maliit lang yung G B box niya. So chill ride lang siya eh. Chill ride lang mga kamotor, no. Dami na ngayong ano, ah, nagbabiyahe ngayon, no. Parang ulan. <laughs> Parang mabasa pa yata ako ngayon mga kamotor. <laughs> Patay ako ngayon dito. Unang balik sa Marilaque. Basa agad. Ano ba yan? <laughs> Baka dyan lang sa area na yan. Pagka lumagpas dyan, okay na. <laughs> Siguradong basa yan pagka babagsak yung ulan na yan mga kamotor. Basa talaga ako dyan. <laughs> Paspas tayo mga kamotor, no? Wala, dumilim. <laughs> Paktay ako ngayon mga kamotor. Dahil dumilim, oh. Nako, parang umuulan na. Ang init-init kamotor kanina, no, pag galing ako doon sa bahay, ang init niya. Uy, Raider one fifty, oh. Ano daw to? Ah, sumisibak na mga big bike. Patay, sibak ako ngayon dito. <laughs> Sibak ako ngayon mga kamotor. Yan, pinauna na ako kamotor, oh. Mamaya guguhitan ako nun. Lalo sa kurbada, patay. Guguhitan ako nun mga kamotor. Kinakabahan tuloy ako. Raider one fifty yun. Ito pa, Raider one fifty. Puro pala to Raider one fifty, patay. Ako lang mag-isa ngayon naka big bike, oh. Yari ako ngayon, guguhitan ako ngayon. Shout out ha, shout out sa lahat na naka Raider one fifty. Talaga ang lalakas ng motor nyo mga boss idol ha. <laughs> Boss idol, hindi ka motor? Uy, ako. <laughs> U- umiinit, di ko maintindihan yung panahon ngayon, ano? <laughs> Di ko alam kung uulan, iinit. Nako. Mamaya ng hapon na lang uulan kung pwede. Para di ako mabasa. Ay, tanghali lang, dapat makauwi na ako. <laughs> Isang round trip lang to mga boss idol, uh, mga kamotor, no? Galing ako ng ano, ah, uh, Summerville, ano? Antipolo. Tapos uh, iikot ako ng Infanta Quezon. Tapos Real Quezon. Tapos uh, bababa ako ng Red Horse sa may uh, Kuan, Pami, Laguna. Tapos akyat naman ako ng Mabitac, Pililla, tas Tanay Rizal. Tas akyat ako ulit Antipolo. <laughs> So dito mga kamotor, ingat lang tayo dito, no? Sigurado sisibakin tayo dito ng mga rider, uh, mga kamotor. Malalakas ang mga rider dito mga kamotor. Lalo ngayon, walang highway patrol. Sisibakin talaga ako dyan. <laughs> Ay, akala ko si Ards Moto, no? So hindi ko pa yun na-meet personal, si Ards. Palagay ko hindi na ako maabutan ng rider.
Plaka na. Kanino kaya yun? Dumilim mga kamotor, dumilim talaga siya. Pag umulan, yari ka. Talagang yari. Wag naman sana. Uy, ang dami ngayong ano ah, ang dami nating mga kamotor ngayon dito sa Palo Alto ah. Palagay ko mapipitikan na naman ako ngayon. Sabi ko na nga ba eh. Sabi ko na nga ba, ang daming namimitik oh. O, patay. <laughs> Hoy. Hoy. Sila tatambay oh. Yun oh. Yun oh sila dito. Napakarami nila. Oh, di ba? Naiwan ako. Overtake tayo mga kamotor ng dump truck.